Ayan, hello. Magluluto tayo ng ampalaya with giniling and with carrots. Yan lang naman ang mga ingredients. Carrots, eggs, salt, and pepper. Gawin nating ala sushi. Let's go, guys. Titignan natin kung paano. Tignan ninyo kung paano ko lulutuhin ito. Ito, oh. Hihiwain lang natin ng hugas na to. Hugasan ko ulit. Para fresh. Tapos aalisin natin ang seeds. Ayan. Ito, na-cut ko na, ha. Tapos lalagyan natin ng tubig. Ibababad natin na sa tubig. More. Tapos lalagyan natin ng salt. Para lumambot at maalis yung pait. Ayan. Hayaan lang natin mababad ng 10 minutes, 15 minutes, ganon. Ayan, ganyan lang, oh.
Minsan, ang ampalaya, mag-isip naman tayo ng ano, hindi na lang laging dinengdeng, pakbet, sa manok, sa itlog, ganyan din, oh. Tapos i-steam natin. Masyadong mano yata, makapal. Parang makapal nga. Ayan. Mabitamina naman to eh. May carrot din. Oh. Di ba? Maganda ito pang ano sa mga bata. Mapait-pait. Yung mga parilya lovers dyan na kagaya ko, masarap to. Promise. Pwede kayong gumawa. Pwede nyong subukan. Ayan. Uy. Ayan, i-steam na natin. At hayaan nating maluto. Ewan ko kung ilang minutos. Nasa atin na rin mag-ano yon, di ba? So, hintayin natin maluto. Ayan, subukan natin kung naluto na. Itong toothpick na ito, bago to ha, hindi <laughs> nagamit. Ay. Ano pa? 3 minutes pa siguro. Ayan, ready na. So, alisin na natin. Mga 10 minutes lang, guys. 10 minutes. Ayan. At ilalagay ko naman yung mga iba. Ayan na, yung last nilalagay ko. Ito na yung luto. At saka iyan naman yung presko. O, di ba? Ang ganda. Hmm? Tapos gagawa tayo ng sawsawan na either chili, sweet chili or soy sauce na may lemon. Nako, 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 nako na. 5 minutes more. Ayan, ayan, ayan. Ready na. Kaya pwede na natin ihain. Gumagawa na ako ng sauce na isasawsawan natin. Ayan, sarap, sarap, sarap.
Ito na guys, ready na. Sarap, sarap, sarap yan. Ito yung sawsawan ko na soy sauce with bawang and sili. Tapos may lemon yan. Kung ang akala nyo lemon at ampalaya, hindi magka ano yan, mas masarap pa. Kaya ayan, sarap-sarap to, sigurado. Ay, ay, ay. Marami na naman kakainin natin dito. <laughs> Okay guys, thanks for watching. <clears throat> Shout out sa lahat ng makasamahan dyan. Bye-bye and bye-bye you. Ngayon, ito naman yung giniling na baka. Giniling na baka, hindi ako gumagamit ng baboy. Kasi nga mataba na ako. Tapos kakain pa ako ng kapatid ko na baboy. Kaya hindi na. Ihahalo natin ito. With one eggs. Ayan. Nako. With salt, of course. Maingay. <laughs> Black pepper. Lilipat ko kasi mas maliit. Ayan. Ano bang herbs ang pwede kong ilagay dito? Hindi ko na alam kung anong herbs ang ilalagay ko. Kasi wala akong parsley. Ang parsley, guys, madalas kong ginagamit yan. Yung herbs na yan dahil cleansing daw sa katawan, lalo na sa kidneys natin. Kaya kung may mga parsley kayo, gumamit kayo ng parsley. Maganda yan para sa katawan. Susubukan kong lalagyan ng thyme. Timari sa Greek. Ayos naman. Mabango naman. Ayan. Tapos, ano na natin ito. Ayan. Ay, buhay. Ngayon, ire-ready na natin ang paglulutuan natin. Ayan. I-steam lang natin.